Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may magagawa, na bigla ang desisyon, tiwala sa iyong nalalaman ang dapat para magawa mo ng maayos, pero kung may alinlangan ay pwede kang umatras na kagad ayon sa iyong gabay, at sa ibang naiisip na plano kung may lalapitan sa naiisip na pagnenegosyo, ay iyong gawin, sabi nga try and try, at makikita mo rin ang tamang makakasama para magawa ang tagumpay, ang pinapahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masinop, at huwag magbibigay ng iyong idea sa iba na kasama sa trabaho. Doon mo maaalagaan ang iyong pangarap na hindi ka maungusan ng iba, at ngayong araw ay huwag ka na makisama sa kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng kabastusan magbibigay sa iyo ng gastos. Sa pagmamahalan, ay maging mahaba ang iyong pasensya, kung may bagya na suliranin ay ayusin mo na para ang mga aura ng kasiyahan, sa mga gagawin na ikakaasenso ay hindi humina sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 19 at number 41. Taurus, ngayong araw ay dapat kang maging mapagpasensya para ang magagawa na pakikipag-usap, ay wala kang makuha na pwedeng kang makapagsalita, nang hindi mo rin gustong masabi at hindi ka mabigyan ng panghihinayang sa magagawa, kung ikaw ay magagalit ang pahiwatig, at ngayong araw ay malakas ang enerhiya mo sa kahusayan sa mga dapat gagawin na plano, kung sa pagbibigay ng advice sa kapamilya, o maging sa usapan na negosyo sa mga kapatid ang pahiwatig. Sa iyong pera naman ay huwag ka kagad magtitiwala ngayong araw, sa pwedeng makausap kung tungkol sa investment sa pera, at kung hihingi ng pera ang minamahal ay iyong bigyan ng siya ay swertehin sa mga gusto niyang magawa. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-iingat, dapat ay mag-ingat ka sa pakikipag-discussion sa mga kasama sa trabaho, dahil doon ka pwede makakuha ng ikakalungkot. Mas mainam sa iyo ang maging matahimik na gumagawa ng trabaho, para ang iyong araw ay maging matahimik at pakinabang.
Sa iyong kalusugan ay iwasan mo lang ang mga pagkain na mabagoong, at mga sawsawan na may sili at suka at bawang, magagawang magpahina sa ugat ng puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 11, number 8 at number 42. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay mahina ang iyong enerhiya, pag ibang tao ang deal ipagpaliban muna sa ibang araw mo kausapin, dahil ang aura na mahusay ay nasa pamilya, kung may dapat na pag-usapan, ay inyo nang gawin pag sa mga makakatulong sa pag-asenso ng buhay pamilya, at ang isa mong iiwasan ay gumawa ng pagpirma din mahina ang senyales na pag-asenso sa mapipirmahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, kung may deal sila tungkol sa pera, ay iyong sabihan maging maganda ang mga damit na alam nilang swerte, para sila ay maging wise sa mga gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain sa trabaho, at pwede ka mapansin ngayong araw ng ilan sa boss ang iyong kahusayan. Ang dapat mong iiwasan ay ang tao na palabiro na mahilig mag-aya ng good time, pag nasama ka ay pwedeng hanggang sa tahanan, ay magdala ng tampuhan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw ay masaya walang senyales na suliranin, pag-unlad dahil sa napapanatiling mong masaya ang tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 21, number 30 at number 6. Cancer, ngayong araw ang pinapahiwatig ng gabay, may maganda kang enerhiya kung may mga plano na kakausapin at tungkol sa pera, gawin mo lang ang naaayon mong diskarte, at may lalabas mo ang iyong katalinuhan, at okay din sa iyo ang deal na maliitang pagkita ng pera pag may pagkakataon ay gawin mo kagad, ay huwag nang pakakawalan dahil pwedeng mong balik-balikan, pag nagawa mo na ang una ang pahiwatig. Sa tahanan ay may pahiwatig na pwedeng magkaroon ng tulong financial na magpapasaya sa iyong pamilya at iwasan din na tumanggap ng bisita na ibang tao, para walang makapasok na bad energy sa tahanan.
Sa trabaho, ngayong araw ay walang senyales na problema, ang iyong maunawain na ugali ang dapat para ang pwedeng matulungan ay gawin, at ang madidinig na kakaiba na salita ay huwag mong pansinin para makauwi ng naaayon na masaya sa tahanan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 19, number 25 at number 4. Leo, ngayong araw kung ikaw ay may dapat na puntahan na isang meeting, ay may malakas ka naman na enerhiya na pwedeng magbigay sa iyo ng kasiyahan sa magagawa, at sa ibang dapat na puntahan kung kasama ang alinman sa pamilya kahit may kalayuan, pag talagang nakascheduled ay tumuloy kayo dahil may swerte na senyales, ang inyong malalaman pag nag-uusap na ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, pag may naiipon na pera ay pwede mong mabigyan ang anak na may asawa, nang magkaroon siya ng swerte sa mga plano na gustong magawa. Sa ibang gustong gumawa na ikaw ay kausapin at paghingi lang ng tulong sa iyo, sa pera o kaalaman ay maging matahimik ka na lang para ang iyong aura ng swerte na gustong makuha ay hind magawa mas mainam na maging maramot. Sa trabaho, ay maging mapanuri para walang makaisa sa iyo sa pera o karunungan, at sa pag-ibig, at maging mas mahaba ang pasensya, nang tuloy-tuloy ang grasya ng kasiyahan sa mga dapat na magawa, sa pagmamahalan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 10, number 21 at number 45. Virgo, ngayong araw may senyales na ang ugali na mabait ay huwag munang gawin, dahil pag nagawa mong naawa, ay maglalabas ng pera na hindi dapat na mapuntahan ng iyong pera, at okay naman ang iyong aura sa pamilya. Gawin mo ang dapat na inyong napag-usapan at maayos ninyong magagawa, at kung may lumapit na kapatid ay iyong pagbigyan kung makakaya mo para siya ay mawala ng iniisip na nagpapahina ng kalusugan, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. At kung may lakad kayo ng minamahal, kahit malayo ay inyong puntahan dahil okay ang mapupuntahan para makagawa ng naaayon na resulta, na isa sa magagamit ninyo sa plano pa sa pamumuhay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, ay may sinyales na pwede kang mabigyan ng problema, iwasan mo muna ang makipag-usap pagtungkol sa ikakaganda ng trabaho, dahil doon pwedeng magsimula ang suliranin. Kung may alam ka ay gawin mo na lang ang pinapahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 32, number 8 at number 10. Libra. Ngayong araw ay may malakas na enerhiya ka ng buenas, kung may gagawin kayo ng magulang, kung meron kayong inaayos, tumuloy kayo ay pwedeng makagawa ng bagong other income, at huwag ka muna makipag-usap sa tao na matahimik may aura siya, na pwedeng makagawa ng ikakalungkot mo kung makikipag-usap ka ngayong araw. Mainam ang umiiwas para sa iyo ayon sa iyong gabay, sa ibang araw ka makipag-usap kung talagang may gusto kang malaman. Sa iyong pera ngayong araw ay maganda ang pahiwatig, na pwede kang magpautang sa kakilala na okay na nakakabayad, at makatulong sa magulang at kapatid kung sila ay lalapit sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa kalusugan ngayong araw ay bawal sa iyo ang lahat ng klase ng sitsaron at lamang loob na pagkain, ang magbibigay ng paghina sa mga ugat sa kidney, ayon sa gabay kalusugan ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-unlad sa buong araw at gumawa ka ng masinop, at maging maunawain na seryoso sa gagawin ng ikaw ay mabigyan ng ngiti ng iyong boss, na ang ibig sabihin ay pag-asenso sa iyong trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 36, number 24 at number 10. Scorpio. Ngayong araw kung may kakausapin kang babae na alam mong pwede kang kumita ng maayos, dapat ay mas maaga ka makapunta para walang humarang bad energy sa pag-uusap. At ngayong araw kung may usapan kayo ng kapatid ay dapat mong puntahan, may sinyales na makakagawa kayo ng okay na deal, at pwedeng magawa ng pagkita ng naaayon na pera para makatulong sa bawat isa ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas at magpautang maging sa pagtulong, nang makaiwas ka sa pwedeng mabigyan ng suliranin, kung magpapalabas ka ng pera ngayong araw. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang mapasok na problema, pag ikaw ay tutulong sa ibang kasama sa hanap buhay, gawin mong gumawa ng sarili mong trabaho, at nang makatapos ng maayos at makakauwi sa tahanan ng masaya. Sa pagmamahalan, ay may masayang araw walang senyales na tampuhan, kung may pag-iibigan na masaya sa gabi ay magpapasaya sa inyong kalusugan, at gaganda ang aura ng swerte sa pamamahay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 36 at number 17 at number 19. Sagittarius, ngayong araw ay may karisma ka ng maayos na pananalita, ang may maliit na suliranin, sa kapatid ay magagawa mong maayos na magkasundo, nang mabigyan mo na patuloy na maging masaya ang pamilya, at sa ibang dapat puntahan pagtungkol sa pagkita ng pera, ay dapat na iyong mapuntahan, na makakagawa na mapasaya mo ang iyong sarili, sa magagawa ang pahiwatig ng gabay kapalaran. Sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas ng pera ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap pagtungkol sa pera, mas mainam na maging maingat pagtungkol sa pera ngayong araw. Sa trabaho, ay maaga ka lang pumasok dahil doon mag-uumpisa ang iyong swerte sa hanap buhay, at maging masinop sa iyong kalusugan. Iwasan muna magpuyat ng husto, para ang kalusugan ay mabigyan ng paglakas ayon sa iyong gabay. Kalusugan mo ngayong araw, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 40 at number 25. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan muna ang gumawa ng plano ng pagnenegosyo dahil kusang may magbibigay sa iyo ng pagkakataon na makagawa ng ganoon para mas magiging maayos ang pwedeng mangyayari sa pagnenegosyo. At ngayong araw ay may malakas kang aura sa mga pwede mong magawang transaction, tumuloy ka pag may kausap na gagawin, at huwag ka lang basta pipirma ngayong araw ng madalian dahil mahina ang senyales na pag-asenso ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig ay may dadalaw sa iyo o sa miyembro ng pamilya, na kamag-anak kung hihingi ng tulong na pera, pag meron na extra ay pagbigyan, pero kung iyong ikukuha sa budget ay huwag mong gagawin, para hindi ka madalaw ng suliranin sa pera. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa lahat ng gawain lalo na sa mga bagay na importante. Kung may maliit na ikaw ay may makalimutan, ay sa iyo ang kalungkutan, dapat na laging manigurado sa gagawin mo ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 19, number 25 at number 34. Aquarius, ang pahiwatig ay bawal muna sa iyo ang bumiyahe ngayong araw, dahil wala kang buenas karisma sa mapupuntahan, puro negatibong isipan sila kahit maganda ang iyong sasabihin, ay hindi mo makukuha ang tiwala. Ang gawin mo ay sila ang magpatawag sa iyo nang kayo ay magkasundo, at masaya ang aura na kung makakasama ang mga magulang. Pag may pasabi sa iyo ay mapuntahan mo kagad, nang magkatulungan kayo sa mga plano para sa kabuhayan, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera naman ay bawal sa iyo ang magpautang at kahit sa pagtulong, magbibigay ng negatibong enerhiya sa pagkakaperahan kung magagawa mong makatulong. Sa trabaho, ay may senyales na masayang araw na pwedeng mangyari sa trabaho. Huwag mong kakalimutan na laging nakapokus sa ginagawa, para ang kasiyahan sa hanap buhay ay magtuloy-tuloy. Ang iyo lang naiiwasan ang mga salita ng tukso ng pag-ibig, dahil ang ganoong tao ang magbibigay sa iyo ng suliranin, dapat mo siyang iwasan ngayong araw. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na problema. Ang laging masayang makausap ng pamilya ay laging nakakapagbibigay ng good energy ng swerte sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 23, number 18 at number 32. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay laging maging maingat sa mga makakausap, ay huwag kang magpapadalaw ng kaba sa iyong dibdib para hindi ka makagawa ng alinlangan sa mga plano mo ngayong araw, dahil pag may tiwala ka sa sarili, ay may lalabas mo ang iyong katalinuhan, at ngayong araw ang pagpirma ang dapat muna bago ka maglalabas ng pera, o ibang kaalaman, para safe ka at walang makakuha ng iyong swerte ang pinapahiwatig.
Sa tahanan, ay huwag ka muna magpatanggap ng bisita, dahil ang bisita na ibang tao ay may dalang bad energy na magbibigay ng ikakahina ng swerte sa mga gagawin. At sa pera ay maayos na mabigyan ang magulang kung kayo ay magkikita ng laging masaya ang grasya ng pagkakaperahan sa iyong pamilya. Sa trabaho ay maging mas maingat sa ginagawang gawain, lalo na sa mga ipapagawa ng mga superior, baka ikaw ay magkamali ay siguradong mapapag-alitan ka, gawin mong matahimik para doon ka makakagawa na masaya ngayong araw, at makakauwi ng maayos sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 24, number 16 at number 34.